Hello! Hello mga Inday! Good afternoon! Naka-out na si Inday nyo Sally. Hello nyo Sally. Guys, tingnan nyo guys, oh. Nagluto ako ng tatlong pirasong itlog. Kasi nagutom ako guys, galing sa trabaho. Tapos guys, ulam ko sana to mamaya. Hindi pa naluto yung kanin ko, nagsaing pa ako guys. Ito, tingnan nyo ako guys. Yung pasok ko ngayon, March one to fifteen, opening three fifty in the mor- eh, in the morning, kaagahon. Gabugtaw na ko na. Lantawan nyo guys, akon mata guys, oh, gapanggitom na. Tulugan ko alas dose guys, bugtawan alas tres singkwenta. Pila lang ka oras akong tulog. Bugtaw naman. Kaya kung opening kami guys, dapat five thirty ato na sa Robinson. Pero ang out, temprano pa alas kwatro. Alas kwatro en punto. Dako pa ang oras, hasta magabi may time pa ko manglaba. Kaso lang, sang wala ko nag nag bed space. Ang sa Villamonte pa ko guys, room gid na akong kwarto nga ginkuha mo. Tapos ko na panyapon, tulog na ko na guys, kay linong na kay ako lang isa sa kwarto. Hindi ko bi kasaho nga may naga sa isa ka kwarto be may nagabugtaw pa. Jutay nga lagapok, hindi ko katulog te. Amo na guro nga akon mata guys oh. Kamahal di bisa man silingan kung magkuha ko isa ka room, te ako man lang isa. Ang akon nga partner, twice a month naman kami gakita ay gakadto di sa akon laka lang man. Kambal ko ma-bed space na lang ko para makasave ko. Kay kung mag-room ko, ang room di tag three five, five thousand kay mga nami man ang kwarto mo.
Wala ko binaanad nga may upod ko sa room kay halin sang una, bisan gani sa balay. Ang mga bata ko gaugtas na sa akon kay kung matulog ko. Alas nuwebe gusto ko tulog na na kami tanan. Gusto ko patay na ang suga, way na sa may naga-cellphone. Kung mabatyagan ko sila mga inday nga naga-cellphone pa mga bata ko, ginapangakigan ko na sila. Balan ko na sila, tulog na kamo kay natuyo na ko. Masabat na sila sa ako na, tulog lang la balanay, na ginapatulog mo kami ya nga makung ginahilabtan ka namon. Kay man si lola niyo Sally mga inday, sensitive ko katama. Bisan waay na sila gagahod, makita ko lang na nga gasiga ila cellphone, di ko nakatulog. Gusto ko kung matulog ko, tulog na bala tanan, arang wala na gid ko sang may mabatian nga gahod-gahod. Mga inday, ang itlog ko naubos ko na sang pasay. Wala na ko na karon isudaan pa niya pon. Mas take off ako di mga inday oh. Amo na lang ni Belen kay ginkaon ko man si Toto Malana gina. Wala gatubod ang amon nga gripo mga inday. Maano na lang kami sini karon. Ako ya okay lang kuya kay wala naman ko gapanibin. Ang gabi nga sila nga basong ko gid tanan lawas ko. Wala ko mga inday kay lapyo na ko sa duty. Budlay na ko mapasmo. Ang mga upod ko ya gapanibin gid na sila ti kay ang ila obra makapungko-pungko lang sila mga inday. Ara nag-aksyon na siya tubod mga inday ang gripo. Ang tawon ko dani ako nga tinik ang mga inday, basi luto na makakaon na lang ko kanon kag makatulog-tulog ko dayon.
Luto na akong kanon, nakakaon ako. Diri lang ko makaon mga inday, kay akong sa lamisa ko akong cellphone naka-charge. Let's eat mga inday, kain tayo. Sorry mga inday.